Ito ma'am, sa inyo, parang puting kamay. Sa inyo, parang tirik yan, Jason. Ito mata niya, parang dinosaur tirik. Ito mata sa inyo, parang puting kamay. Sa inyo, parang tirik. Ito mata niya, ngipin, parang katawan, parang dinosaur. Ito mata niya, ito ang mata, ngipin, katawan.
Hmm. Oo.
Ito, ito sulat kristal.
Crystal.
Kristal yan.
Ang ganda.
Kasi niwakan bang nagaiwakan niya, nag-iitim yan.
Ang yan.
Ang kamay ito may acid.
Oo. Hmm.
Ito pakpak ng ibon, ito pakpak niya, ito tuta.
Ah. Iba ibang formation na gagawa ng stalagmite at stalactite.
Oh. Mm. Ayan o, kristal ko yan o, dami ang kristal o.
Yung iba nangitim na kuya eh, no?
Ito, nag-itim na sa niwakan sir.
Nakahawakan ng mga puno.
Ito, parte simbahan.
Wow, ba?
Ito, ito, parte simbahan. Ito parang mga panipi yan. Ito siya ang ikot ng panipi. Ito sir, babae ka sa likod. Itong pet niya, oh. Ito ready. Itong pet niya, may ex babae, itong boyfriend niya. Ito. Nagselos ka sa babae, may yan. Diyan kita, diyan kita galing, ma'am, kanina, sir, diyan kita galing kanina. Ito, ito,
Ano dito? Video na? Video lang ako kuya rito.
dito ka lang, sir. Video ka lang, video.
Oh, diyan tayo kanina.
Dito, ma'am, yung Cities Barbero. Dahil mga pista dito, pista dito. May dito ang sayawan. Birthday, dito giganap. Birthday. Dito pag may birthday. Kasal, birthday, dito.
Hey, Batman.
Batman ni Robin. Video na si video na si sir.
Hindi tayo dito bumaba kanina, di ba?
Dito kuya, may nagabaile.
Ha?
Kabaile dyan?
Dito siya, pag dito lang Cities Barbero niya, dito lang Cities dalawa, nagpali dito siya, nagdagdaga ba siya?
Ah. Dito, ito yun.
Nandun, ginawa yan po.
Kaya ginawa yan. Dahil sa shooting nila.
Oo. Marami na shooting dito lang, hindi niya, pag ito niya, sino, sino sa atin, dito sila galing dati. Ito, sir, ito ma'am, oh. Ito ma'am, oh, tingin tayo dito ma'am.
Mataas.
Ma'am, mata, dang mata, skull, dang mata, ilong, bibig, skull.
Bungo.
Bungo. Dang mata ba sir? Dang mata, ilong.
Ah.
Dang mata ba yan?
Hmm.
Ito, parang kwago.
Ibon. Ito, so, danga, duma, ma'am. Ah, sa ulo. Ito, si buhaya sa ulo.
Oo, oh, buhay sa ulo.
Mhm. Hindi tayo bumaba dyan kanina, no?
Diyan kita galing, sir. Nag-ikot lang.
Pero hindi tayo dito bumaba.
Hindi.
Mm.
Diyan kita nag-ikot lang. Ito, sir, maglalagtas baga, sir. Oh. Bubuo na siya, sir. Bubuo na siya.
Mm.
Yan, bubuo na siya. Yan.
Ah, stalactite na yan.
Stalactite sa baba.
Oo, stalactite. Ito mga stalactite na.
Ito, ma'am, oh. Sa taas ba, stalactite. Sa baba, stalagmite.
Ah, stalagmite sa baba.
Oo. Oh, ito ba, sa nabubuo siya, tubig lang siya nabubuo.
Nabubuo na siya. Pero thousand pa yan.
Oo.
Bago makat yan.
Ito.
Tapos, pag nabuo siya, ganito na.
Oo, oh, ito, sir, oh, grotto.
Mm.
Ito, giraffe naman.
Oo nga.
Ito, sir, pakpak angel.
Mm.
Ito, baby elephant. Ito ang uso niya. Ito si paa.
Okay.
Ito, ma'am, oh. Ma'am.